Afternoon po. Ay, hello Sir Noel. Ito po yung bahay na lilipatan ko po. Ah, pansamantala po. Bahay po ito ni ano sa sa kakilala ay ah, relatives po ni Ma'am Kyle. Ayan, nag, oh, nag-umpisa na po kami maglinis dito, sir. Ah, problema po namin dito, sir, is wala pong tubig. Ayun po ang loob, sir. Ito. Ayan, nalinisan na po namin yan. Kinuha na po namin lahat dito, mga gamit. Yan po ay kukunin po sa mama po ng may-ari ng bahay. Ah, dito lang po ang gagamitin namin. Ito lang po ang gagamitin namin. Yung sala lang po, sir. Kasi po, dito po sa kwarto po na to, nandyan po ang gamit ng may-ari. So, dyan na lang po namin nilagay lahat yung mga gamit ng may-ari. So, isara na lang po namin ito dito. So, dito po kami, sir, sa may sala po, matutulog at dito na rin po kami, ano, lahat. At saka, ito po yung kusina, sir. Ayan. Ah, nililigpit pa po namin. May C R po siya. Wala pong tubig. Ayan, may C R. Mayroon pong kusina. Ayun. Ayun, napakadaming tambak po na mga gamit po ng may-ari. So, <clears throat> ayun, nilagay na lang namin dyan lahat po. Dito po. Kusina po ito dito. Ayan. Nandyan po lahat ng mga gamit yan sa ano, gilid nilagay namin. Hindi po namin yan pwedeng ano, gamitin. Kasi hindi sa amin yan. Ayan. So, ayun. Okay na po ako dito. Pansamantala po. Ayan. Malaki-laki naman po ito. So, pwede na ito sa amin. Malaki na po ito. Dito lang kami. Sara ko lang na, sara lang namin yung ano, yung kwarto na yan. Okay. Malaki-laki na rin po ito. Ayan. So, ito po yung labasan niya. Ito po yung labasan niya. So, lilinisan pa namin to. Ayan. Ganito kalaki yung labasan. So, dyan ako magagarden. Kung pwede ko yan magardenan, dyan ako magarden. Parang hindi naman ito pwede magarden eh. Saan ako magarden ito eh. <laughs> Na problema ako, saan ako magarden. <laughs> Mahilig kasi ako magarden. Oh my gosh. Ayun. Kung paano naman ako makagarden dito, walang tubig, oy. My gosh. May, buti na lang may ano, may puno sa ano dito, may puno ng ng cherries po, sir. Ayan, malamig po. May puno po siya. Ayan, thank you so much po sa ano, sa may-ari po ng bahay at pina, pinatira po kami dito pansamantala. Ah, masaya na po ako. Masaya na po ako.
So maraming maraming salamat po. Sir Noel, maraming salamat po Sir Noel, Inday, Inday ng Yuki, Ma'am Kyle, maraming salamat po talaga sa lahat-lahat po. Si Lord na po bahala sa inyo po, sa sobrang kabaitan niyo po, sa kapwa niyo po. Thank you so much. Thank you po.